Pakibilis lang mga sir, may booking na ako. Good day mga dre. Papunta pa lang ako sa unang booking natin ngayong araw. May pakiusap nga pala yung pasahero natin. Hindi ko nga alam kung pupuntahan ko pa kanina. So nag-aalangan ako. Kasi may ano siya, may dala siyang aso, tuta yata yun. Naka-diaper naman daw. So kakandungin na lang daw niya. Shih Tzu yata yun eh. Ito yung aso mga dre.
At ang gusto nyo sa dulo na lang ng
Okay, papunta na tayo sa second booking natin, no. Tumanggap tayo ng booking mga dre kay Joyride ngayon. Yung sayang yung biyahe natin kahapon, 215, di natin nakuha yung incentive. Bali isang biyahe na lang, no. Nakauwi tayo alas 10. Hintay tayo ng hintay. Sabi ko, di natin to makukuha. Isa na lang, isang booking na lang hinihintay natin mga dre. One ride na lang. Hindi pa binigay sa atin ni Grab yung 250 na incentive. Kasi walang kasiguraduhan kung makakakuha tayo ng booking. Alas 10 na yun. Pinilit natin talaga na makuha yung incentive. Sayang din yung 250. Hindi pa sa atin binigay ni Grab. Medyo mahaba na rin yung paghihintay natin para sa isang booking na yun. Pero all goods lang madre, huwag tayo maano. At least, kumbaga parang nasagasaan natin yung traffic, no? Na napakalayo rin. Napunta rin tayo sa dulong-dulo ng Caloocan para mabuo natin yung incentive, pero isa na lang, bakit hindi pa binigay? Di pare-pareho lahat ng ano natin na uuwi natin pera, no? Yung kita natin. Kahapon nga pala, naka 39 lang tayo. So yung gasolina natin kahapon, nasa 1,200. Daming oras din na tengga tayo kahapon eh. Puro tambay tayo, no? Di na lang may ano tayo, no? May joyride tayo. Kasi may oras talaga na ano, no? Mahina yung pasok ng booking kay Grab. May oras din na malakas, sunod-sunod. Pero nakatatlong bookings tayo kay ano, Joyride. Bali naka 33 plus tayo kay Grab. Tapos naka 600 mahigit tayo kay Joyride. So hindi ko na sinasama sa total ng kita natin yung mga ano, yung mga binibigay na tip ng pasahero. Layo ng pick up natin kay Joyride, almost 4 kilometer. Sa kaduluduluhan ng ano eh, subdivision eh. Ito mga dre, ito yung sasakay. Sa likod na lang. Pwede tayo dumiretso dito, sir?
Diretso?
Paikot pala.
Oo, pwede.
Okay, kaka-arrive lang natin dito, no, sa 5 star EDSA. Meron tayo ni sir 400. Line na tayo sa Grab. Nagsimula nga pala ako umalis sa bahay mga alas 10 na. Yun, may booking tayo. Ito pala yung second booking natin kay Grab. Ito yung sasakay sa atin. Naka-arrive lang natin dito mga dre.
Okay, may booking tayo pumasok kay Joyride. Saan kaya itong lapit lang? Tara. Mr. Pares. Ang dami rin kumakain dito eh. Halos lahat yata ng pares ngayon may overload eh. <laughs> Saan ka pupunta, boy? Bali, nag-offline na tayo kay Grab kasi may booking na tayo na pupuntahan kay Joyride ngayon. Kasi sir pala yung pick up natin. Unang booking niya, kinancel niya, no?
Po, nakabox.
Nuggets, marami.
Limang box na.
Basta kakasya naman.
Ah, kasya naman po siguro.
Six-seater, no? Sige, okay lang.
Ipapasok po ata dito sa saan.
Ah, sige. Okay.
Pabuksan ko lang.
So may kakarga pala sa atin na ano, na mga box daw. So parang Lalamove yung ano natin ngayon ah. Siguro mahal yung ano, booking niya kay Lalamove. Kaya nag-joyride na si sir.
Gamit po.
Nuggets lang. Okay.
Sausage.
Okay, kaka-arrive lang natin dito sa Marikina, nagpahatid. Okay. Binayaran na tayo 500. Bale, yung dapat bayaran niya is 448 lang. Bale, kain muna tayo mga dre. Nakiusap ako sa pasahero kanina kasi may nadaanan tayong karinderya, no? So, bumili tayo ng ulam. Yung ulam natin ngayon. Tanghalian natin. Time check tayo, 12:34. Bali, pusit lang yung ano natin, ulam natin ngayon. So, lagay ko muna dyan. Kain muna tayo. Tapos, kanin natin, nagbaon tayo, no? Bali, kakatapos na natin kumain. Wala pa rin pumapasok na booking kay Joyride saka kay ano, Grab.
Ikaw, ano nangyari sa asawa mo?
Nood-nood muna tayo ng TV.
Lahat nga.
Ayan, may booking tayo kay Grab. Punta na tayo doon.
Oh, tapos na ang vaccine, ha?
Dito. August.
Ang biyahe natin.
Ikakabawa lang nila mga dre.
All goods, may booking tayo mga dre. Ito yung booking natin. So dito lang tayo sa ano, driveway. Andyan lang siya. Hindi ko lang alam kung yung lalaking Chinese yata yung naghihintay sa atin na yun. Ah, ito yung ano natin, sasakay sa atin. So hindi ko sure kung ano, no? Nagtatalo pa sila sa plate number. <laughs> Hindi ko lang alam kung sila nga yung sasakay sa atin. Yun. Ito nga. Okay, dito yung drop off natin nasa Soler. So labas na tayo dito. Wala pang booking eh. So hindi pa natin na-drop off. Hintayin natin. Ano lang ano, internet. Ang linis mga dre oh. Malinis na malinis na oh. Saka dito sa banda dito no. Mabango yung ano, simoy ng hangin. Hindi yung sa bandang ano, yung papunta dun sa ano, mga paresan ni Diwata. Yung tubig dun medyo ano, amoy na amoy no, parang ano, mabaho. Mabaho yung ano, amoy ng tubig dun. Balik kakaliwa ko dito no. Tambay muna tayo. Kung saan tayo pwedeng makatambay. Hintay tayo ng booking. Coral Way. Walang masyadong tao dito ngayon. Araw ng Friday. Tara mga dre, merienda muna tayo. Bihira tayo nagme-merienda. So gawa ni ano no, ni wifey. Ano to, ginataang mais yata to eh. Ang dami kasi ginawa niya no. Yung iba, binigyan namin yung ano, yung guard dun sa ano namin, lugar namin. Okay mga dre, may booking tayo.
Imbestigahan, bigyan ka, sagutin.
All goods na yan kahit 89. Okay mga dre, dito tayo ngayon sa Microtel no. Salamat ah. Kakababa lang din. Okay mga dre, may booking tayo no. Ano lang, nasa 100 meters lang yung layo sa pagpinagtambayan natin. So ito yung booking natin. Sila. Dito na tayo sa ano natin, ang ilang booking na to mga dre. Dito tayo ngayon sa BGC. So nagwi-withdraw lang daw si ano, pasahero. Okay, tawag dito. Nagka-problema pa yung ano natin, isang cellphone natin. Hindi talaga maganda yung ano, no, Samsung. Nagkaroon ng ano, ayun mga dre oh. Naglolo ko yung ano, yung ginagamit kong cellphone pang vlog. Ayun, parang ano, nasira na yung screen niya. Medyo bad trip no mga dre, dahil bumigay yung isang phone natin pang vlog ko no. Bali sa kay wifey yun no. May diferensya na talaga yung ano nun, yung screen. Nakipag-swap siya sa dati kong ginagamit ng pang vlog, pang gawa ng video natin. Biglang nagkaroon ng ano eh, parang nagbi-blink-blink na lang yung ano, bandang ilalim ng screen. Wala na yun. Naisahan tayo. Habang wala pa tayong budget para sa ano, Pambili ng ano natin, bagong cellphone. Okay mga dre, may booking tayo, no? So, ulitin ko ulit. Itong gamit kong cellphone ngayon, ito yung gamit natin sa ano, pag-accept ng booking sa Grab saka sa Joyride. Bumigay yung isang cellphone natin. May diferensya yung sa screen. Okay, na traffic tayo, no? Kaka-arrive ko lang dito sa ano, drop off. Pumroblema pa rin ako sa kukunin natin cellphone kung anong maganda sa atin. Yung mura lang naman. Hindi naman natin kailangan bumili ng ano, mamahalin na cellphone. Yun, kakababa lang na pasahero natin mga dre. Medyo ano tayo, maliit lang yung kita natin ngayon. Kasi na-traffic tayo mga dre. So naubos yung oras natin, no? Time check tayo. Bali dito ako ngayon sa ano, 7-Eleven. Bili muna ako ng ano, makakain natin, no. Baka chicken na lang tayo dito. Taste-taste lang muna. Sayang yung ino-offer sa akin ni ano, ni Grab. Sayang yung ino-offer sa akin ni Grab na cellphone. Kaso nga lang Samsung. Ayoko na ng Samsung, madre. Hindi siya pang matagalan na gamit, no. Matibay pa yung ano, Oppo or Vivo. Para sa akin, ha. Pero pagdating sa mga ano, no, maganda design ng Samsung. Kaso nga lang yung mga ibang Samsung na mahal. So maghihintay pa tayo ng ibang araw para makabili ng cellphone. Kasi wala sa budget natin yung bibili tayo ng cellphone, no. Parang strobe light ng ilalim. Hindi ko nga ma-open-open eh. Saka hindi ko nga ma-shutdown shutdown.
You can try again with the name of the app.
Wala, nasira yung biyahe natin mga dre kasi ewan ko ba. Mukhang may kinalaman yung pagsira ng cellphone natin ngayon, ha. <laughs> Naka 2,600 plus lang tayo kay Grab. Tapos naka 600 plus tayo kay Joyride. Siguro yung gasolina natin ngayon aabot ng 1,100 kung makakabili tayo this week ng cellphone natin. Kasi gumagawa ako ng video natin, no, every week. Bahala na. Kung ano lang, yung kaya lang ng budget natin mga dre. So hanggang sa muli mga dre, dito na ako sa bahay. Ingat po kayo lahat. God bless po. 1,200 yung gas natin, yung biyahe natin kagabi mga dre.